Magandang araw! Narito ang inyong review para sa Quarter 2 ng Asignaturang Komunikasyon at Pananaliksik sa Wika at Kulturang Pilipino. Ako ang inyong guro, Binibining Daylene Grace M. Velasco. Ang mga paksang ating ire-review ngayong hapon ay ang mga paksa sa mga sitwasyong pangwika, kakayahang linggwistiko, kakayahang sosyolinggwistiko, kakayahang pragmatic, at kakayahang strategic at diskursal. Unahin natin ang mga sitwasyong pangwika. Narito ang mga sitwasyong pangwika: telebisyon, sitwasyong pangwika sa radyo at dyaryo, sitwasyong pangwika sa pelikula, mga iba pang anyo ng kulturang popular katulad na lamang ng flip-top, pick-up lines, hugot lines, at meron din namang sitwasyong pangwika sa text, sa social media at internet, meron din sa kalakalan, meron din sa pamahalaan, sa edukasyon at iba pang register o variety na wikang ginagamit sa iba't ibang sitwasyon. Unahin natin ang telebisyon. So, ang telebisyon ay itinuturing na pinaka makapangyarihang media sa kasalukuyan dahil nga diyan sa sinasabing marami ang mamamayang naaabot nito. So, sa paglaganap ng cable o satellite connection ay lalong dumadami ang nanunood or manunood saan mang sulok ng bansa. Ang magandang balita, wikang Filipino ang nangungunang medium sa telebisyon sa ating bansa. Malakas ang impluwensya ng mga programang gumagamit ng wikang Filipino sa mga nanonood. Hindi kasi uso ang mag-subtitles o mag-dub ng mga palabas sa mga wikang rehiyonal. Ang madalas exposure sa telebisyon ang isang dahilan kung bakit sinasabing 99% ng mga Filipino ang nakakapagsalita ng Filipino at maraming kabataan ang namumulat sa wikang ito bilang kanilang unang wika maging sa lugar na hindi kabilang sa Katagalugan. Katulad ng telebisyon, Filipino rin ang nangungunang wika sa radyo. Ang halos lahat ng mga istasyon ng radyo sa AM man o sa FM ay gumagamit ng Filipino sa iba't ibang variety nito. Mayroong programa sa FM tulad na lamang ng Morning Rush na gumagamit ng Ingles sa pagbo-broadcast, ngunit ang nakararami ay gumagamit ng Filipino. Sa mga pangrehiyonal na radyo, ang kanilang dialekto ang ginagamit, ngunit kapag may kinapanayam sila ay gumagamit sila ng Tagalog. Sa dyaryo naman, Ingles ang ginagamit sa broadsheet at Filipino sa tabloid. So, tabloid ang mas binibili ng masa dahil sa mas mura at nakasulat sa wikang higit na naiintindihan nila.
Ang lebel ng Filipinong ginagamit sa mga tabloid ay hindi ang pormal na wikang karaniwang ginagamit sa broadsheet. Ang mga headlines ng tabloid ay malalaki at sumisigaw na nakakapang-akit sa mambabasa. Tumungo tayo sa iba pang anyo ng kulturang popular. Example ay ang flip-top, pick-up lines, at hugot lines. So ano nga ba ang kaibahan ng tatlo? Ang flip-top ay ito ang itinuturing na pagtatalong oral na isinasagawa ng parap. Nahahawig ito sa balagtasan dahil ang mga bersong nirarap ay magkatugma, bagamat sa flip-top ay hindi nakalahad o walang linaw na paksang pagtatalunan. Kung ano lang ang paksang sisimulan ng naunang kalahok ay siyang sasagutin ng kanyang katunggali. Di katulad ng balagtasan na gumagamit ng pormal na wika sa pagtatalo. Sa flip-top ay walang nasusulat na script kaya karaniwang ang mga salitang ibinabato ay di pormal at mabibilang sa iba't ibang variety ng wika. Para pangkaraniwan din ang paggamit ng mga salitang nanlalait para mas makapuntos sa kalaban. Mayroong mga flip-top na isinasagawa sa wikang Ingles, subalit ang karamihan ay sa wikang Filipino. Sa ngayon ay marami na ring paaralan ang nagsasagawa ng flip-top, lalo na sa tuwing ginugunita ang buwan ng wika. Ang pick-up lines naman, may mga nagsasabing ito daw ay makabagong bugtong kung saan may tanong na sinasagot ng isang bagay na madalas maiuugnay sa pag-ibig at iba pang aspekto or aspekto ng buhay. Sinasabing nagmula ito sa buladas ng mga binatang nanliligaw na nagnanais magpapansin, magpakilig, magpangiti at magpaibig sa dalagang nililigawan. Ang wikang ginagamit sa mga pick-up lines ay karaniwang Filipino at ang mga variety nito, subalit nagagamit din ang Ingles at Taglish. Hugot lines, sa hugot lines naman ay tinatawag din itong love lines o love quotes. Ito ay isa pang patunay na ang wika nga ay malikhain. Hugot lines ang tawag sa mga linya ng pag-ibig na nakakakilig, nakatutuwa, cute, cheesy, o minsa'y nakakainis. Karaniwang nagmula ito sa linya ng isang tauhan o ng ilang tauhan sa pelikula o telebisyong nagmamarka sa puso't isipan ng mga manunood. Subalit madalas nakagagawa rin ng sarili nilang hugot lines ang mga tao depende sa damdamin o karanasang pinagdaraanan nila sa kasalukuyan. Minsan nga, ang mga ito ay nakasulat sa Filipino, subalit madalas Taglish ang gamit na salita sa mga ito.
Ang text naman, ito ay ang pagpapadala at pagtanggap ng SMS or Short Messaging System na lalong kilala bilang text message or text in short. Ito ay isang mahalagang bahagi ng komunikasyon sa ating bansa. Katunayan, humigit kumulang 4 na bilyong text ang ipinadadala at natatanggap sa ating bansa araw-araw. Kaya naman, tinagurian tayong texting capital of the world. Next ay ang social media at internet. So, netizen ang tawag sa mga taong gumagamit ng social media account, gaya na lamang halimbawa ng Facebook, Twitter, Instagram at iba pa. Sa panahong ito ay mabibilang na lang marahil sa daliri ang tao, lalo na ang kabataan, wala ni isang social media account tulad ng Facebook, Instagram, Twitter, Pinterest, Tumblr at iba pa. Maging ang mga nakakatanda tulad ng mga lolo at lola natin ay kabilang na rin sa mga netizen na umaarangkada ang social media or social life sa pamamagitan ng social media. Dito naman sa kalakalan ay wikang Ingles ang higit na ginagamit sa boardroom na malakas or ng malalaking kumpanya at korporasyon, lalo na sa mga pag-aari o pinamuhunan ng mga dayuhan at tinatawag na multinational companies. Alright, so sagutin natin ang mga sumusunod na tanong patungkol sa paksang mga sitwasyong pangwika. Maaari kayong magsulat sa inyong kwaderno para naman makita kung ilang mga sagot ninyo ang tama at ilan ang mga sagot ninyo ang mali.